Noong twenty ten sa China, isang aso ang umalis sa kanilang bahay upang maggala. Sa kanyang pagbabalik, napansin ng kanyang amo na nakikipag-away na ito sa ibang aso. Nang kanyang nilapitan ang mga asong nagkakagulo, isang nakakagimbal na bagay ang kanyang natuklasan. Sapagkat nakita niya na ang dahilan ng kaguluhan sa pagitan ng mga aso ay isang braso ng tao. Sa labis na takot, agad niyang iniulat ang kanyang natuklasan sa mga pulis. Matapos ang pagkakatuklas na iyon, mabibigyan linaw ang isang kakilakilabot na krimen. Sino nga ba ang may-ari ng kamay na tangay ng aso? Bakit pinatay ang biktima? Anong pamamaraan ang ginawa ng pulis upang malutas ang kaso? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman ang buong storya, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Liu Tangui ay isang forty-seven years old na lalaki na isinilang at lumaki sa Zhongshan, Liupanshui, Guizhou Province, China. Siya ay may maayos at masayang pamilya. Mayroon siyang maganda at masipag na asawa at nabiyayaan sila ng dalawang mabait, masunurin at masayahing mga anak. Binubuhay niya ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng kanyang malaking tindahan. At mayroon siyang mga kapitbahay na humahanga sa kanyang kabaitan, mga customer na napapakitunguhan niya ng tama at mga kaibigan na kanyang maaasahan. Kaya nga ang buhay ni Tangui ng mga panahon na yon ay nasa maayos na tila wala na siyang mahihiling pang iba. Maliban sa nag-iisa niyang nais, ito ay ang mapabuti ang pamumuhay ng kanyang nag-iisa at bunsong kapatid na lalaki na si Liu Dengxun, forty-five years old. Nung una, bagaman si Dengxun ay tahimik na tao, siya naman ay masipag at may pangarap sa buhay. Subalit nabago ang lahat nang malaman niyang siya ay baog o hindi na maaari pang magkaanak ng sarili. Magmula nun, naisip at naramdaman niyang wala nang silbi o kahulugan ang kanyang buhay. Pakiramdam niya na kinukutya siya ng mga taong nakapaligid sa kanya.
Dahilan upang siya ay maging mas agresibo at madaling magalit. Madalas niyang bugbugin ang kanyang asawa hanggang sa sila'y magkahiwalay. Kasabay ng kawalan ng gana sa kanyang buhay, nagsimula na rin siyang makihalubilo sa mga masasamang kaibigan at unti-unting malulong sa pinagbabawal na gamot. Kaya mula sa isang masipag at may ambisyon sa buhay na lalaki, siya ay naging isang adik sa pinagbabawal na gamot. Sa kabila nun, naghahangad pa rin siyang magkaroon ng anak. Kaya nga kinausap niya ang kanyang nakatatandang kapatid na si Tangui na kung maaari niyang ampunin ang isa sa mga anak nitong lalaki. Sa mga oras na yon, tumanggi si Tangui sa hiling ng kapatid. Gayunpaman, sinabi ni Tangui na maaari niyang bisibisitahin ang mga pamangkin sa tuwing ito ay nalulungkot o kailangan ng makakasama. Dahil sa nangyaring yun, naisip ni Deng Shun na kahit ang kapatid niya ay tinalikuran na siya. Kaya naman, nagtanim siya ng sama ng loob sa nakatatandang kapatid at lalo niyang inilubog ang kanyang sarili. Nagsimula siyang gumawa ng maliliit na krimen tulad ng pagnanakaw upang matustusan ang kanyang bisyo na pagsusugal at paggamit ng pinagbabawal na gamot. Kung minsan, siya naman ay nakukulong at napapalaya rin kalaunan dahil sa mga kasong paggamit ng pinagbabawal na gamot at sa paggawa ng maliliit na pagnanakaw. Dahil sa ganong pag-uugali, halos lahat ng tao sa kanilang lugar ay iniiwasan na siya. Kaya bilang kanyang nakatatandang kapatid, hindi natiis ni Tangui ang kanyang kapatid na si Deng Shun. Pinuntahan niya ito sa kanyang bahay upang subukang payuhan ito. Subalit hindi lamang siya nabigo na kumbinsihin ang kapatid, kundi itinaboy pa siya nito gamit ang isang kutsilyo. Dahil sa pangyayaring yun, mabilis na kumalat sa buong nayon ang nangyari sa pagitan ng magkapatid. Kaya lalong iniwasan ng mga tao si Deng Shun dahil sa takot. Gayunpaman, sa panahon ng kadiliman ng buhay ni Deng Shun at sa kabila ng lahat ng masasamang nangyari sa pagitan ng magkapatid, handa pa rin tulungan ni Tangui ang kanyang bunsong kapatid. Sinubukan niyang ipasok si Deng Shun sa isang rehabilitation na may pag-asang magbabago ang kapatid. Subalit sadyang mahina ang loob ni Deng Shun at hindi pa rin siya tumitigil sa paggamit ng droga. Gayunpaman, hindi sumuko si Tangui sa kapatid. Patuloy niya pa rin itong inaalagaan at inaalalayan. Hanggang isang araw, naisipan niyang patirahin ito sa kanyang bahay upang masubaybayan.
Subalit imbis na pasasalamat ang ibalik ng nakababatang kapatid, isang pagsasamantala sa kabaitan ni Tangui ang kanyang isinukli. Dahil noong December two thousand nine, kinailangan ni Tangui na umalis sa kanilang nayon upang kumuha ng ilang produkto sa ibang lugar. Sa kanyang pagbabalik sa bahay, naabutan niya ang kanyang asawa na tuliro at takot na takot. Sinubukan niyang pakalmahin ang asawa at tanungin ng maraming beses patungkol sa nangyayari sa kanya. Bagaman nahihirapang magsalita dahil sa takot ng asawa, nasabi rin niya kay Tangui ang tunay na nangyari sa kanya noong mga panahon na wala ito. Nalaman ni Tangui na pinagsamantalahan ni Deng Shun ang kanyang asawa. Nang marinig ni Tangui ang mga isinawalat ng asawa, naramdaman niya na parang binuhusan siya ng malamig na tubig at naisipan niyang iulat sa mga pulis ang ginawang pangbababoy ng kapatid sa kanyang asawa. Ngunit sa huli, mas pinili niyang manahimik sa nangyari at tiisin ang ginawa ng kapatid. Dahil naisip niyang baka mas mahirapan ang kanyang asawa at patuloy pa rin siyang umasa na hindi na iyon gagawin ng kapatid. Kaya mas minabuti niyang itago ang madilim na pangyayaring iyon sa kanilang buhay. At pinalis na lamang niya ang kanyang kapatid sa kanilang tahanan. Subalit sadyang ayaw magbago at mapang-abuso sa kabaitan ng iba ay wala talagang planong baguhin ang sarili at mahiya sa ibang taong mabait sa kanya. Sapagkat noong January nine, twenty ten, habang tahimik na nagpapahinga si Tangui sa sala, dumaan si Deng Shun sa kusina upang makapasok sa loob ng kanilang bahay. Pagkatapos, diretso itong pumunta sa kwarto ng asawa ni Tangui na mahimbing na natutulog. Maya-maya, narinig ni Tangui na sumisigaw ang kanyang asawa ng tulong. Kaya agad siyang nagising at dali-daling pumunta sa kanilang kwarto. Pagkapasok, nakita niya ang kanyang nakababatang kapatid na nakapatong sa ibabaw ng kanyang asawa na pilit sinusubukang hubarin ang damit nito. Nang makita niya ang eksenang iyon, hindi na siya nakatiis. Dahil sa galit, nang makakuha si Tangui ng isang matigas na bagay, agad at paulit-ulit niyang hinampas ang ulo ni Deng Shun. Natigil lang ang kanyang pagpalo nang makita niya ang dugo at mga <laughs> ng kanyang kapatid na nagkalat sa paligid. Sa huli, naisipan niyang paghiwa-hiwalayin ang katawan ni Deng Shun, ilagay sa mga itim na plastik at saka itapon sa ibang lugar. Pagkatapos, nagmaneho siya ng humigit kumulang na isang daang kilometro ang layo mula sa kanyang bahay.
Ito ay patungong Guangxing Highway. Pagkarating sa nais niyang lugar, sinimulan niyang itapon ang ibang bahagi ng katawan sa may kalsada. At naglakad pa ng ilang metro ang layo mula sa kalsada para itapon naman ang ibang bahagi ng katawan. Matapos nun, kaagad siyang umalis sa lugar. Makalipas ang tatlong araw, isang residente ang naninirahan malapit sa lugar na pinagtapunan ni Tangui ang nakapansin sa kanyang aso na nakikipag-away sa ibang aso. Dahil sa pagtataka, agad niyang nilapitan ang mga aso na nagkakagulo at nag-aaway-away. Sa kanyang paglapit, labis siyang nagulat sa kanyang natuklasan. Nakita niya na pinag-aagawan ng mga aso ay isang piraso ng braso ng tao. Agad niyang binugaw ang mga aso, kabilang ang kanyang aso, at kinuha niya ang putol na braso gamit ang isang tela. Una niyang naisip na baka may nakagat ang kanyang aso at natanggal nito ang braso. Subalit sa huli, naisip niya na malabong mangyari yon sapagkat maliban sa mabait ang kanyang aso at hindi sumusugod sa mga tao, malabong maputol ng isang aso ang braso ng isang tao ng basta-basta lamang. Dahil dito, agad niyang inuulat ang kanyang natuklasan sa mga pulis. Mabilis namang dumating ang mga pulis sa lugar upang tugunan ang ulat na kanilang natanggap. Inisip ng mga pulis na maaaring may aksidenteng naputol ang braso ng isang tao. Subalit hindi nila inalis ang pagdududa na maaaring isang uri ito ng pagpatay. Kaya ang kanilang ginawa ay nagdala sila ng mga K nine sa lugar upang magsiyasat. Sa kabutihang palad, dinala sila ng kanilang mga aso sa lugar kung saan matatagpuan nila ang mga hiwa-hiwalay na bahagi ng katawan ng tao. Ngunit sa hindi inaasahan, hindi nila nahanap ang ulo nito. Kaya naging malaking palaisipan sa mga pulis kung sino ang taong kanilang natagpuan at sino ang pumatay dito. Gayunpaman, hindi sumuko ang mga pulis at naisipan nilang gamitin ang fingerprints nito na maaaring mag-match sa kanilang mga record. Sa pagkakataon na yon, hindi nga nabigo ang mga pulis. Sapagkat lumalabas sa kanilang pagsusuri na ang katawan ay pagmamay-ari ng isang lalaking nagngangalang Deng Shun. Matatandaan na may mga record si Deng Shun sa pulisya dahil sa mga maliliit nitong kasong pagnanakaw at sa paggamit ng pinagbabawal na gamot.
Sa pagkakatuklas ng pagkakakilanlan ng katawan ng biktima, nalaman ng mga pulis kung saan sila magsisimulang mag-imbestiga. Una nilang pinuntahan ay kung saan ito nakatira, kasabay ng pag-alam kung sino-sino ang mga kamag-anak nito. Kaya pinuntahan ng mga pulis ang bahay ni Tangui. Pagkarating sa bahay, kinausap ng maayos ng mga pulis si Tangui at pinaalam ang patungkol sa natagpuang bangkay ng kanyang kapatid. Nung una, sinasagot lang ni Tangui ang lahat ng tanong ng mga pulis sa kanya. Subalit sa paglipas ng mga oras, unti-unti niyang nasasabi ang kanyang lihim. Kalaunan, inamin na niya na siya ang pumatay at gumawa ng ganong bagay sa kanyang kapatid. At isiniwalat na niya ang buong pangyayari nung araw na naganap ang krimen. Sa wakas, ang malaking palaisipan ng mga pulis patungkol sa braso na natagpuan ay nalutas na. Inaresto nila si Tangui sa kanyang bahay at itinuro niya kung saan niya nilagay ang ulo ng nakababatang kapatid. Sa huli, nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo sa kulungan si Tangui dahil sa pagpatay sa kanyang kapatid. Ang masakit isipin na hindi niya nakuhang talikuran ng kanyang bunsong kapatid para sa ikabubuti nito. Subalit sa huli, mismong bunsong kapatid niya ang sumira sa buhay ng kanyang pamilya maging ang kanyang sariling kinabukasan. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin si Tita Liza T V. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Liu Tangui. Ako po si G, maraming salamat.